Enero labing-sais, alas otso ng umaga, nandito po muli tayo sa tahanan ni Kuya Jaime Santiago. Dito po sa Purok uno ng Barangay Santa Lucia. At po matatandaan na itong po si Kuya Jaime, nung una nating nakapanayam, nalaman po natin na meron siyang iniindang sakit sa balat. Yung nakikita po natin sa kanyang kamay at paa. Lumalabas po ito tuwing siya po ay lulusong sa bukid para magtanim. Manggagawang bukid po kasi siya at yun lamang ang kanyang kabuhayan. At uh, nanawagan po siya ng uh, tulong. At ngayon ay magpapasalamat siya. Magandang umaga, Kuya Jaime.
Magandang umaga rin po, sir.
Opo. O sino po ba ang inyong mga pasasalamatan, yung mga tumulong po sa inyo?
Si Mayor po, sir.
O ano po ba ang uh, naitulong po ng ating mayor?
Eh, binigyan niya po ako ng isang libo pang paggamot po, sir.
Opo. Eh, <laughs>
Eh, wala naman pong bigas, sir. Naibili po ng bigas, sir.
ah, naibili niyo po ng bigas dahil hindi nga po kayo makalusong.
Opo, sir. Opo, sir.
Oo, hindi pa nga po kayo bayad ng tampay, no?
Hindi nga po. <laughs>
<laughs> Kaya binili niyo na muna ng bigas.
Opo.
O ano po, ano pa ba sinabi sa inyo ni Mayor?
Pupunta raw po kami ng Lion Inn.
Ah, may lying in naman eh, no?
Opo, magpapagamot daw po sa Lion, magpapacheck up daw po sa Lion Inn, sir.
O, nakapagpa-check up na kayo, no?
Opo, sir. Nakapagpa-check up naman po, sir.
O, sino po ang pasasalamatan natin sa lying in?
Si Doktora Tingting ko po.
O, Doktora Maricel Tantingco.
Opo, sir.
Oo, dahil ano ba yung resulta nung uh, check up sa inyong dugo? Ano sinabi sakit nyo?
Sorry, psoriasis po.
So, psoriasis, no?
Psoriasis po.
Ayun. So, nalaman po ninyo na hindi bakterya, kundi allergy, psoriasis, no?
Opo, sir.
Opo. O sino pa po ang inyong pasasalamatan?
Si Doktor Lumang po, sir.
Eh bakit po? Sige nga po. Para malaman nila.
Dahil chinick up niya rin po ako at binigyan niya po ako ng libreng gamot.
Ang libreng gamot.
Opo, sir.
Uh, yan po ba nakita natin?
Opo, sir.
Mga, mga iniinom.
Opo, sir. Ito po, may pampahid po. Tsaka may pang tabletas na ininom para sa kati po.
Ayun. O, kamusta? Ano nang pakiramdam ninyo? Diyan sa inyong kamay, mga kamay at paa.
Eh, mabuti naman po, sir. At dahil kasi no, parang wala po yung kati-kati, sir.
Ayun. Pinapabalik po po ba kayo?
Opo, sir. Sa ma- mga one week daw po, sir.
Ayan. O sige. At uh, babalik tayo kay Doctor Felix Lumang.
Opo, sir. Papasalamat din po ako sa kanya talaga, sir, dahil maganda po pakiramdam sa binigay niyang gamot sa akin.
Opo. Sige po.